Sa isang liblib na baryo sa kabundukan ng Misamis Oriental, may isang matandang lalaki na araw-araw ay nakaupo sa harap ng kanyang lumang bahay, hawak ang isang kupas na sombrero ng sundalo. Sa tabi niya, nakasabit sa dingding ang isang lumang larawan, itim at puti, ng isang batang sundalong may matalim na mga mata at matatag na tindig. Ang pangalan niya, Jesus Companario. Ngunit bago siya naging bayani sa mata ng iilan, isa lamang siyang anak ng magsasaka. Ipinanganak siya noong taong nineteen eighteen sa baryo ng Bulan-Bulan, isang maliit na komunidad na napalilibutan ng niyugan, kakahuyan at katahimikan. Ang kanyang ama, si Mang Teofilo, ay isang tahimik ngunit marangal na tao, marunong sa lupa at masunurin sa batas ng Diyos. Ang kanyang ina, si Aling Rosa, ay mapagmahal ngunit matatag, isang babaeng may paniniwalang ang kahirapan ay pansamantala, pero ang kabutihan ay habang buhay. Lumaki si Jesus sa hirap, walang sapatos, madalas ay nakayapak papasok sa paaralan, bitbit ang lumang kwaderno at lapis na pinagpasapasahan ng tatlong magkakapatid. Ngunit kahit ganoon, matalino siya, masikap at mapanuri. Sa bawat pahina ng kanyang lumang libro, pinapangarap niya ang mga lugar na hindi niya pa nakikita. Mga lungsod karagatan at bansang sinasabi ng kanyang guro na minsan ay dumating sa kanilang baybayin, mga banyagang mananakop na tinatawag na Amerikano. Ngunit sa panahong iyon, tahimik pa ang bansa. Ang digmaan ay tila malayo, parang alamat lang na binabanggit sa radyo. Hanggang sa dumating ang taong nineteen forty-one. Isang gabi ng Disyembre, habang nag-uusap ang mga lalaki sa baryo, isang balitang bumagsak na parang bomba. Sinakop ng Hapon ang Pearl Harbor. Sinimulan na raw ang digmaan sa Asya. Papunta na raw ang mga sundalong Hapones dito sa Pilipinas. Sa simula, hindi nila alam kung ano ang ibig sabihin noon. Pero makalipas lamang ang ilang linggo, may mga eroplano nang dumaraan sa kalangitan ng Mindanao. Malalakas ang ugong, may mga putok na sumabog sa malalayong lugar, at ang tahimik na baryo ni Jesus ay biglang nabalot ng kaba. Noong Enero nineteen forty-two, dumating ang mga sundalong Amerikano at Pilipino sa kanilang bayan. Naghahanap sila ng mga boluntaryo. Ang sino mang may puso para sa bayan, lumapit, sigaw ng opisyal. Maraming umatras, takot, nagkubli sa kanilang bahay. Pero si Jesus, twenty-three anyos noon, ay hindi nagdalawang isip. Hindi ako makapanood lang habang sinasakop nila tayo, sabi niya sa kanyang ama. Ang sagot ni Mang Teofilo habang nakatingin sa anak, kung ito ang tatahakin mo, anak, huwag kang lalaban para sa galit, lumaban ka para sa dangal. At doon nagsimula ang lahat. Si Jesus Companario, anak ng isang magsasaka, ay naging sundalo ng Philippine Commonwealth Army, nakatalaga sa ilalim ng tenth Military District sa Mindanao. Unang beses niyang humawak ng baril, isang lumang Springfield rifle. Mabigat, malamig at amoy bakal. Ngunit sa kanyang mga palad, ito ay parang simbolo ng paninindigan. Sa unang pagsasanay pa lang, nahirapan siya. Mainit ang araw, kulang sa pagkain, at laging may kaba na baka anytime, umatake ang mga Hapones. Ngunit sa bawat pawis na tumulo, naramdaman niyang may mas malalim na dahilan kung bakit siya naroon. Hindi lang ito laban para sa lupa o para sa kalayaan. Ito ay laban para sa kinabukasan ng kanyang pamilya, ng bayan, ng lahat ng Pilipino. Pagkatapos ng tatlong buwan, dumating ang araw na kinatatakutan ng lahat. Marso nineteen forty-two, sumugod ang mga sundalong Hapones sa Cagayan de Oro. Tinawag ang unit ni Jesus para tumulong sa depensa. Kasama niya sina Sergeant Ramon Olivares, ang kanyang kaibigan mula pagkabata, at si Corporal Ernesto Bañez, isang dating guro sa paaralan. Habang tinatahak nila ang gubat, naririnig nila ang malalayong pagsabog. Ang lupa ay nanginginig, ang mga ibon ay nagliparan, at ang hangin ay mabigat sa amoy ng pulbura. Jesus, sabi ni Ramon, takot ka ba? Ngumiti si Jesus kahit nanginginig ang kamay. Takot? Oo, pero mas takot akong makita tayong alipin. At sa unang pagkakataon, narinig nila ang mga putok ng baril. Tak, tak, tak.
Ang mga dahon ng niyog ay bumagsak, ang lupa'y umuga, at nagsimula ang isang labanan na babago sa kanyang buhay magpakailanman. Habang bumubuhos ang ulan, nagtago sila sa likod ng mga bato. Ang mga bala ay dumadaan sa kanilang ulunan. Ang mga sigaw ng sugatang sundalo ay bumabalot sa hangin, ngunit si Jesus ay hindi umurong. Tumakbo siya papunta sa nasugatang kasama, kinaladkad ito sa ligtas na lugar kahit tinatamaan na ng mga piraso ng granada ang kanyang braso. "Companario, magtago ka!" sigaw ni Sergeant Olivares. Pero sumigaw lang si Jesus ng, "Hanggat may natitirang sundalo, lalaban ako." Sa loob ng tatlong araw, lumaban ang kanilang grupo hanggang sa sila ay mapilitang umatras. Marami ang namatay, marami ang nawawala. At nang tuluyang bumagsak ang kanilang linya, nagpasya si Jesus at ang iilan niyang kasamahan na sumanib sa mga gerilya. Doon nagsimula ang isa pang kabanata ng kanyang buhay, ang buhay sa lilim ng kagubatan, ang digmaang hindi nakikita sa mga aklat, ang pakikibaka ng mga taong pinili ang dilim kaysa sa pagsuko. Sa likod ng bawat putok, sa bawat gabi ng takot at ulan, nagsimulang mabuo ang pangalan ni Jesus Companario, hindi bilang sundalo ng hukbong may uniforme, kundi bilang simbolo ng isang tahimik na bayani na handang ialay ang lahat para sa kalayaan. Sa gitna ng kabundukan ng Bukidnon, kung saan ang ulap ay tila laging nakayakap sa mga puno, nagsimulang mabuo ang bagong hukbo. Isang hukbong walang uniforme, walang bandera, ngunit may iisang layunin, kalayaan. Dito, sa ilalim ng mga punong kahoy at likod ng makapal na damo, muling isinilang si Jesus Companario, hindi na bilang sundalo ng opisyal na hukbo, kundi bilang isang gerilya. Ang buhay sa lilim, walang kampo, walang opisyal na tirahan. Ang mga gerilya ay kumakain ng kamote, saging, at kung minsan ay tinapay na gawa sa pinulbos na mais. Matulog sila sa mga kuweba, sa mga tuyong dahon, o kung minsan ay sa mga sanga ng punong kahoy upang makaiwas sa mga nag-iikot na sundalong Hapones. Ang bawat araw ay isang huling araw, sabi ni Jesus sa kanyang kasamahan. Ngunit sa bawat gabi, habang pinapakinggan niya ang huni ng mga kuliglig, nararamdaman niya ang hindi pa tapos ang laban. Ang mga gerilya ay bihasa sa katahimikan, mabilis kumilos, marunong magtago, at handang maghintay ng tamang sandali para umatake. Tinuruan sila ng mga Amerikano na naiwan sa gubat kung paano gumawa ng improvised explosives, magbasa ng mga mapa, at magpadala ng mensahe gamit ang mga palatandaan sa mga puno. Sa kanilang grupo, si Jesus ang kilala bilang Kasuso, palayaw na ibinigay sa kanya dahil sa kanyang matinding tapang at kakayahang iligtas ang mga sugatan kahit sa gitna ng putukan. Ang unang lihim na misyon. Isang gabi ng Mayo nineteen forty-three, dumating ang utos mula sa kanilang pinuno. May kailangang iligtas. Isang Amerikanong opisyal, Lieutenant Henry Wallace, ang natrap sa isang baryo na kontrolado ng mga Hapones. Siya ay mahalaga, may dalang impormasyon tungkol sa mga plano ng kaaway sa Mindanao. "Companario, ikaw ang mamumuno," sabi ng kanilang leader na si Captain Fortunato Reyes. "Hindi ito laban ng barilan. Ito ay laban ng talino." Tahimik lang na tumango si Jesus. Naramdaman niya ang bigat ng misyon. Isa lamang silang lima. Wala silang mabigat na armas. Ang kalaban, mahigit tatlumpung sundalong Hapon. Cinematic transition, tunog ng ulan, may halong kulog, camera panning sa dilim ng kagubatan. Gabi ng pagsalakay. Tahimik silang gumapang sa mga palayan. Ang buwan ay kalahati, ang langit ay puno ng ulap. Nang makarating sila sa baryo, nakita nila ang mga sundalong Hapones na nagbabantay sa kubo kung saan nakakulong si Lieutenant Wallace.
Dalawa sa kanan, tatlo sa kaliwa, tatlong sentinela sa pintuan, bulong ni Jesus. Gamit ang sibat, kutsilyo at tahimik na kilos, isa-isa nilang inalis ang mga gwardya. Walang putok, walang sigaw, isang aninong dumaan sa dilim at naglaho na parang hangin. Pagkapasok nila, nakita nila si Laret Wallace, sugatan, nanginginig, ngunit buhay. Filipinos, mahinang sabi nito. Yes, sagot ni Jesus, we're here to bring you home. Ngunit sa kanilang paglabas, narinig nila ang isang sigaw. Taicho, Teikokugun. Commander, the Imperial Army. Nakita sila, nagkaroon ng habulan, putukan, sigawan. Ang buong baryo ay nagising sa ingay ng digmaan. Tumakbo si Jesus habang buhat si Wallace sa kanyang likod. Sumabog ang mga granada. Ang apoy ay kumain sa mga bubong. Ang mga kasamahan niya, isa-isang bumagsak. Ngunit kahit sugatan, hindi tumigil si Jesus. Sa ilog sila nagtago at doon niya dinala ang opisyal sa kabilang pampang. Sa unang liwanag ng umaga, nakaligtas sila. Tatlo lamang ang nakabalik. Ngunit nailigtas nila ang Amerikanong may dalang mahahalagang dokumento. Narration tone, mapagmuni, mabagal, maramdamin. Pagbalik sa kampo, tahimik si Jesus. Nakatitig lamang siya sa mga bituin habang tinatanggal ang dugo sa kanyang mga kamay. Hindi niya alam kung iyon ba ay dugo ng kaaway o dugo ng kanyang mga kasama. Ngunit sa kanyang puso, naramdaman niya ang bigat ng salitang bayani. Hindi bilang papuri, kundi bilang sugat na kailangang tanggapin. Ang lihim na panata noong sumunod na buwan, lumapit sa kanya si Captain Reyes. Companario, may bagong utos mula sa itaas. Maghahanda tayo para sa malaking operasyon, ang pagpapasabog ng tulay sa Iligan. Bakit tulay? Tanong ni Jesus. Dahil iyon ang daan ng kanilang mga supply. Kung maipapatumba natin iyon, mahihinto ang galaw ng mga Hapones sa buong hilagang Mindanao. Ngunit alam nilang delikado. Ang tulay ay bantay ng halos dalawang batalyon. Sabi ni Jesus, kung ito ang magtatapos ng digmaan, tataya ako ng buhay. At doon, sa gitna ng kagubatan bago sila umalis, nagpanata ang kanilang grupo. Isa-isa nilang itinaas ang kamay sa harap ng maliit na apoy, sabay sabing, sa ngalan ng ating bayan, lalaban kami hanggang sa huling patak ng dugo. Transition tone, marching drums, malamlam na musika, camera close-up sa mukha ni Jesus habang naglalakad sa ulan. Ang operasyon ay sinimulan sa madaling araw ng Hunyo nineteen forty-four. May dalang dinamita si Jesus, habang ang iba naman ay nagbabantay. Tahimik silang gumapang sa ilalim ng tulay. Ngunit bago pa nila mailagay ang mga pampasabog, nakakita sila ng liwanag, mga flashlight ng sundalong Hapon. Teishi, Darida! Sigaw ng isang sundalo. Nagkasabog ng bala. Tinamaan si Ramon sa balikat, si Ernesto sa hita. Ngunit kahit lumilipad ang bala, siniguro ni Jesus na mailagay ang mga kable at sindihan ng fuse. Umatras na kayo, sigaw niya. Ako na ang bahala rito. At sa loob ng ilang segundo sumabog ang tulay. Ang lupa'y umuga. Ang langit ay parang nasunog sa liwanag. At sa gitna ng usok, isang anino lang ang nakita. Nakatayo si Jesus, duguan, ngunit nakangiti. Narration fade, may himig ng dahan-dahang pagtunog ng kampana. Ang tulay ng Iligan ay bumagsak. Ang supply ng kaaway ay naputol. At ang pangalan ni Jesus Companario ay naging alamat sa mga bundok ng Mindanao. Ngunit sa bawat alamat, may kasunod na trahedya. Habang papalapit ang katapusan ng digmaan, habang unti-unting bumabalik ang liwanag, may mga aninong naghihintay sa dilim. Ang mga Hapon, sugatan at desperado ay naghiganti. At sa paghihiganting iyon, isang trahedyang hindi inaasahan ang darating kay Jesus Companario. Matapos ang tagumpay sa Iligan Bridge, naging alamat si Jesus Companario sa buong hilagang Mindanao. Sa bawat baryo na kanilang madaanan, bulong ng mga tao ang kanyang pangalan. Si Companario raw ang sumabog sa tulay. Siya raw ang nakaligtas sa imbatug. Hindi raw tinatabla ng bala.
Ngunit sa digmaan, ang bawat kwento ng tagumpay ay may kaakibat na panganib. Ang kasikatan ay parang ilaw sa gabi. Kapag mas maliwanag, mas madali kang makita ng kalaban. Ang bagong kalaban, sa panahong iyon, lumalakas ang kilusan ng mga gerilya. Ngunit may mga Pilipinong piniling kumampi sa mga Hapones. Sila ang tinatawag na makapili, mga taksil, mga nag-uulat sa kaaway kapalit ng bigas, pera o kaligtasan ng kanilang pamilya. Isa sa kanila ay si Lazaro Damaso, dating kasamahan ni Jesus noong nagsisimula pa lang ang gerilya. Noong una, magkaibigan sila. Ngunit nang mahuli ang pamilya ni Lazaro ng mga Hapones, napilitan siyang makipagtulungan. Sa bawat impormasyong ibinibigay niya, isang gerilya ang nahuhuli. At sa kalaunan, ang pangalan ni Jesus Companario ang kanyang isinuko. Ang pagdakip, noong gabi ng Agosto nineteen forty-four, habang naglalakad si Jesus at ang kanyang mga kasama sa kagubatan, narinig nila ang kakaibang tunog. Hindi ito hayop, hindi rin ito hangin. Isa itong sipol, senyales ng pagkubkob. Ambush! Sigaw ni Ramon. Bago pa sila makatakas, sumabog ang mga granada. Lumipad ang lupa. Nabulag si Jesus sa liwanag ng apoy. Nang magmulat siya ng mata, nakapalibot na sa kanila ang mga sundalong Hapones. May kasamang Pilipino. At sa harapan niya, hawak ang baril, nakatingin ng malamig, ay si Lazaro Damaso. Pasensya na, Suso, sabi ni Lazaro habang nanginginig ang labi. Wala akong magagawa, nasa kanila ang anak ko. Tumitig lang si Jesus. Walang galit, walang sigaw, tanging tanong lang niya, kung ibebenta mo ang bayan mo, sino pa ang tutubos sa anak mo? Hindi nakasagot si Lazaro. At sa gabing iyon, binitbit nila si Jesus Companario, nakatali, duguan, at dinala sa kampo ng mga Hapones sa Cagayan. Ang kampo, ang kampo ay impyerno sa lupa. Kahoy na bakod, kawad na tinik, at amoy ng dugo at pawis. Ang mga bilanggo ay payat, punit ang damit, at tila mga anino na lamang ng dating tao. Sa loob ng kulungan, piniringan si Jesus at pinahiga sa sahig na basa. Sa bawat araw, tinatanong siya ng mga sundalong Hapones. Dokoda, Dokoda, nasaan sila? Nasaan ang iyong mga kasama? Ngunit wala siyang sinasabi. Kahit paulit-ulit siyang sinasaktan, nilulublob sa tubig, sinusunog ng sigarilyo, tahimik lang siya. Ang tanging lumalabas sa kanyang bibig ay, hindi ko alam, wala akong sasabihin. Narration tone, mabagal, malungkot, parang may tagapagsalaysay sa gitna ng dilim. Minsan, isang batang sundalong Hapones ang lumapit sa kanya. Tahimik itong nag-abot ng tubig. Nagtaka si Jesus, ngunit tinanggap niya. Bakit mo ginagawa ito? Tanong niya. Sumagot ang sundalo sa putol na Ingles, War is sad. You, brave. Ngumiti si Jesus. At sa unang pagkakataon sa matagal na panahon, nakaramdam siya ng awa, hindi para sa sarili kundi para sa lahat ng tao, maging kaaway man o kakampi, na nasangkot sa digmaan. Ang pagbitay pagkaraan ng tatlong linggo, dinala siya sa liwasan ng bayan. Ipinila siya sa harap ng maraming tao. May megaphone ang isang opisyal na Hapon. Ang lalaking ito ay gerilya, kaaway ng imperyo. Ang kaparusahan, kamatayan. Tahimik lang si Jesus. Wala siyang takot sa mga mata. Tumingin siya sa langit tila may kausap na hindi nakikita. Nang itaas ang espada, may isang boses na sumigaw sa likod ng pulutong. Jesus! Hindi pa tapos ang laban! Si Ramon, buhay pa pala, sugatan, at nakatago sa mga tao. At sa sandaling iyon, bago bumagsak ang espada, sumabog ang isang granada sa malapit. Nagkagulo. Nagululan ang mga tao, at sa gitna ng usok, may kamay na biglang kumaladkad kay Jesus papunta sa likod ng entablado. Ang pagtaka si Ramon pala at ilang natitirang gerilya ang sumalakay sa bayan upang iligtas siya. Habang nagkakagulo, tinakbo nila ang kakahuyan. Sugatan si Jesus halos hindi makatayo, ngunit pinilit niyang kumilos. Hindi pa tayo tapos, Ramon. Hindi pa tapos. Tatlong araw silang naglakad sa bundok, walang pagkain, walang tulog. Sa ikaapat na araw, nakarating sila sa kampo ng mga Amerikano na muling bumalik sa Mindanao upang tulungan ang mga gerilya.
Doon, sa wakas, nakapahinga si Jesus. Ang huling laban, nang dumating ang nineteen forty-five, bumalik si Jesus sa pakikipaglaban. Ngunit hindi na siya dating sigla. Marami na siyang sugat, labis ang kanyang pinagdaanan. Ngunit kahit ganoon, sinabi niya sa bagong pinuno ng hukbo, hanggat may buhay, may tungkulin. At noong Marso nineteen forty-five, sa huling labanan sa bukirin ng Damilag, lumaban siya kasama ng mga gerilya at puwersa ng Amerika. Sa putukan at sigawan, sa gitna ng usok at apoy, nakita siyang tumatakbo papunta sa kuta ng mga Hapones, tangan ang watawat ng Pilipinas. Para sa bayan, ang kanyang huling sigaw bago tumama ang bala sa kanyang dibdib. Bumagsak siya habang hawak pa rin ang bandila, at sa araw na iyon tuluyan nang natapos ang digmaan sa Mindanao. Matapos ang digmaan, natagpuan ng mga sundalong Amerikano ang kanyang katawan, nakahiga sa ilalim ng punong niyog, mahigpit pa ring yakap ang bandila. Sa tabi niya, nakasulat sa maliit na papel, "Kung ako'y mawala, huwag ninyo akong alalahanin bilang sundalo. Alalahanin ninyo ako bilang anak ng bayan na nagmahal sa kanyang lupang sinilangan." Ang pamana, taong nineteen fifty-two, itinayo sa Bulan-Bulan, Misamis Oriental, ang isang maliit na monumento. Sa ilalim ng marmol, nakaukit ang mga salitang Jesus Companario, anak ng bayan, bayaning walang pangalan. Bawat taon, sa araw ng kagitingan, may matandang babae na nagdadala ng bulaklak sa monumento. Si Aling Rosa, ang kanyang ina. Tahimik siyang nagdarasal sabay bulong, "Anak, natupad mo ang iyong panata." Ang kwento ni Jesus Companario ay hindi nasusulat sa mga aklat ng kasaysayan. Walang larawan sa museo, walang pangalan sa medalya. Ngunit sa puso ng bawat Pilipino mayroong mga tulad niya. Mga bayani ng dilim na tahimik na lumaban, nagdusa at nag-alay ng lahat para sa ating kalayaan. Ang kanyang kwento ay paalala na ang kabayanihan ay hindi laging nakikita. Minsan ito ay isang simpleng desisyon, ang lumaban kahit walang nakatingin.